Okay, balik naman tayo sa pag-vlog. Good morning. Ah, kakain muna tayo. Ang itong yung aking ulam. Ayan. Niluto ko kanina na balbakwa. La. Plastar ko muna. Okay. Kuha muna tayo ng kanin at saka lagyan natin ng ating linutong na balbakwa. Wala naman kumakain ito. Ako lang isa eh. Ayan o. Malapot na malapot. Kunti-kunti lang natin ang kain kasi baka tumaba na naman ako. Na. Okay. Kain tayo guys. Sabi ko, lapot. Hmm. Ang bango. Sarap talaga. Baka mapa-extra rice pa ako dito. No? Hmm. Hmm. Version ko lang to. Sarap. Ah. Kahit masakit ang ngipin ko, okay lang. Sarap talaga. Mas maganda yung buntot. Buntot ka baka na may balat. Sa amin, pata, pata ang tinatawag doon. Kung sa Tagalog, ganun pa rin, balbakwa, bal balbakwa. O. Ito masarap yun. Lagyan mo na lang ano, ng langka. At saka pitsay. Wala dito eh. Balat na ng baka. Simple luto lang to. Hmm.
Sarap pag nilagyan mo ng pork and beans. Hmm. Supan. Ayaw na mag-extra rice. Nagda-diet na ako. Hmm. Ikaw taba-taba ko daw. Ah. Sarap talaga sa luto. Ayan. Ah. Okay. Dito ko na tatapusin ang aking sandali. Inom muna ako ng tubig. Ah. Ano una? Ah. Talaga mapasarap ka talaga sa pagkain. Mabubusog ka talaga nito. Kaya ko na mag-extra rice mamaya naman. Uh, dito na tatapusin mo na aking vlog. Bye-bye.